Good morning once again. So ito nakikita ninyo, ito yung mga future na breeder ko, itong mga native na ito. So, ano po, no? Oh, ito pa rin yung mga piniprepare ko sa kanila. Itong dalawang araw na ito, puro kanin, no? Dahil ang daming sobra na kanin na bahaw. So napapanis, hindi rin nila na ano, nauubos. Pero yung pato, yung muscovyduck, talagang kulang pa sa kanila yung mga ganito. Ito na sila yung mga future na breeder ko, no? At yung isa nangingitlog na at kinulong ko na lang dyan para automatic na talagang yung lalaki niya, yung heritage chicken. So ito, ganda ng mga lahi nito, no? Itong mga future na breeder natin. Ito, hindi nila ganong gusto ito, pero pag binigyan natin ng yung konting ano, konting ito yung gusto nila. Ayan, oh. Oh, tingnan ninyo. Oh. So yan na po. <clears throat> Oh, <clears throat> yan na. So yan na yung mga future na makikita ninyo dito sa ating dito sa ating farm, no? So ito, napakalaki nito. Ayan, oh. Oh. Ano, pero lalaki ito. Ito mga future na ano natin, oh, ayan. So ganda ng ano nito dahil laki, oh. Mahigit isang kilo na ito. Ayan, kumain na kayo. <clears throat> Ayan. Ito magkakapatid ito, no? Pati itong isang babae. No? Ayan. Ito naman, itong maliliit na ito, pare-parehas lang ang mga nanay niyan. At naglilimlim na rin. Yung naglilimlim doon, yun yung nanay nitong mga ano na ito. So, ang mahirap lang nito, no, ay limitado lang yung kanyang ano, kagaya ngayon, walo lang yung nililimliman niya yan. So, paswertihan na kung ilan yung mabubuo dyan. Pero ganun pa man, no, pakunti-kunti, kahit papano ay nagkakaroon tayo ng ano. So, magandang ano ito, maganda ito kasi ang ganda ng katawan, no, at napakataas. So, Yun nga lang kasi mailap din to. Pero ayan, gagawin natin to. Kukulong natin dyan sa bahay yung tinitira ng kambing kasi yung kambing ko aalisin ko na rin dito, no? Nagiging ano na siguro sila dito at para komportable na sila doon sa bahay. No? So pakakawalan natin doon. Ayan po, at ito yung ang kagandahan nito, no? Ay malaki ang katawan at mataas yung resistensya rin kasi parawakan siya. Ngayon, matagal-tagal na rin akong hindi nagbibigay ng feeds. Lahat nito itong mga bakuna, lahat nito mga naka-raging na ito. So wala nang bakuna ito dahil siyempre unang-una wala tayong sapat na budget na para pambili ng bakuna. So, ginagawa na lang natin, no? At ito yung simple na may bibigay ko na tip sa inyo, no? So kailangan lang natin, kailangan lang ninyo kung kayo gustong mag-umpisa sa larangan nitong hanap buhay na ito, no? So huwag kang magmadali, no? Darating na darating din. Ano lang, no? Tiyagaan lang at kailangan talagang mahabang pasensya, no? Dahil siyempre pag nag-expect ka na babalik ka agad yung pera mo, so matagal-tagal mangyayari yan. At pangalawa, so kailangan na mapanatili mo na maging malinis at komportable sila dito sa kanilang pabahay, no? Kasi iba na ngayon yung itong hanap buhay na ito, kailangan na ngayon na may pabahay. So di kagaya nung mga unang panahon na pag nag-alaga ka, bahala na lang sa mga puno siya natutulog. Ito, kailangan talaga na sa bahay rin, kasi sa bahay rin sila. Kagaya nito, dito sila umuwi sa bahay na ito. So, ito yung kabuuan ng ating ano, no? At masasabi natin na kasi pumunta tayo dito, wala tayong sapat na kapital, no? Kung ang ginagawa lang natin dito ay pakonti-konti, no? At ito, kahit papaano, nagkakaroon rin ng income. Pero sa ngayon, lahat ng income natin na nangyayari ay binabalik natin sa ating mga alaga, no? Kagaya ngayon na meron na naman tayong meron sana bibili ito, ini-stop ko muna dahil hindi kami nagkasundo ng presyo. Pero sa kasamaang palad itong aking kambing, so may nagka-interest siguro, pinalo ito, alam naman natin. Kaya ito na, no, naawa ako ngayon dahil halos hindi na siya makabangon. Pahiga na lang lagi, no? So Obserbahan ko mamaya kung kaya pa niyang lumabas, pero hahanap ko na lang siguro na ang bibili ito. So yan po, at sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating mga ina-upload, no, na video patungkol sa ating pagbi-ventures ng farm. So yan po, no, at tuloy na natin yung pagbibigay ng pagkain at pag natapos natin itong bigyan ng pagkain, so yung Muscovyduck na naman. Hindi nila naubos. Hindi tayo nakapagpa-prepare ng saha ng saging kasi busy ako nito mga nakaraang araw. So, importante, meron silang natutuka dito. Ito na tayo magbibigay. Ito yung Black Australorp. So okay naman siya, no. At yung mga anak nung naglilimlim na yan, ito yung huli niya mga anak, no. Oh, ginagawa lang nito, takbo-takbo sila dahil hindi sila nakakalaban dito sa mga malalaki, no. Kaya bigyan natin sila dito ng pagkain nila. Ayan. So pag nabuhay lahat yan, no, ayan. Okay naman. Lulusog naman sila. Oh, ito naman tayo sa isang breeder natin, no. Ayan. Ito yung maganda nito, laki, oh. So halos 2 kilo na yan. At ito naman yung magiging tatay niya, no? Ayan. Ito na, may dalawa na siyang itlog dito. Yan, oh. Oh, maganda sana yung ano na yan kung hindi lang nabasag yung itlog niya. So matagal-tagal bago tayo bumalik sa yan, ng itlog uli, no? Dahil nabasag ko yung 6 na itlog niya. Nasasayangan din ako ay aksidente na natapon ko. So inaayos ko yung kanyang pugad pero aksidente siya na naitapon ko. Ito. Ito lang, ha.
O pinapanatili ko muna dyan sa mga kulungan nila. Ito yung last na bibigyan natin. Itong ating Rhode Island. Yan siya. Oh. So next na bibigyan natin ng pagkain yung ating Muscovyduck, no? At punta tayo ng Area B. Yan o, nakikita po ninyo yung aking kambing. Yan o, nakahiga lang lagi, no? So laki niyan, sayang din, no? So sa kalagayan niya na yan, baka hindi na natin mabinta ng tamang presyo, no? Malaking presyo sana ito noon binibili, so hindi ko ibinigay, hindi kami nagkasundo. So ngayon, talong-talo na tayo ngayon dahil kikita ninyo yung sa itsura niya, hindi na siya makabangon. So sana nga may bibili pa nito para mapakinabangan pa natin. Kung hindi naman, ito siguro pag tatapos ng Ramadan, ibibinta na lang natin ng ano, kung abutan pa na buhay pa siya. So yan, magandang umaga po, magandang umaga sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa ating pagbibentures ng farm. So yan oh, kinakain nila yung katawan ng ano, ibinigay ko sa kanilang ano. Nagugutom na sila talaga dahil maghapon kahapon ay umulan lang ng umulan. Pero pagkatapos kong magbigay sa mga Muscovyduck, palalabasin ko na ito sila, no? Para maaga pa sila makapagkain kahit medyo mahamog, no? So sikreto lang naman dito pag ganito na nakakakain sila ng wala pa sa oras. So kailangan mapanatili natin sila nga mapurga, no? Sabi ng mga eksperto, bawat buwan kailangan na makapurga tayo. So nung nakaraan taga D, no, at nag-conduct sila ng turok dito sa atin, pero yung mga alanganin na suspected na buntis, hindi nila tinurukan, no? Baka may mangyari daw at hindi nila binigyan ng pampurga.
So ito, napurga ito, okay na sana ito. Ewan ko kung ba't saka siya napurga at naturukan ng vitamin, saka nagkaganyan. Pero suspect ko talaga dahil nung araw na yon umuwi siya dito sa ano ay may napapansin ko ng kakaiba. Ibig sabihin, no, ay may nakain siguro siyang pinalo siya kung anong man ang ginawa sa kanya. So yan po, maraming maraming salamat po. Sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel, Biyahe ni Benjie TV. Salamat po.